Guys, good morning. Welcome back sa aking channel. It's Lowland Succulents from Southern Leyte. So for today's video guys, ay <clears throat> dumating na yung ano ko, kanang order na ko sa Shopee ito. Same to nito guys, yung ayan. So nag-order ako ulit nito para dito na banda. Ayan. Then, mag-try din ako mag ano guys, mag-hanging, ano. Ayun, wait lang guys. Guys, ito yun guys. So, mag-try akong mag vertical garden. Vertical ba tawag niyan? So, dito ko ilagay. Ayan. So, dito ko sila ilagay kasi mainit naman dito pag morning. So, maarawan sila. Then, ano, hindi, kasi pag doon ko ilagay guys, walang masyadong ano, or dito ba, walang masyadong kuan. Sila mag-tilulate sila o kuan, lahi rin napita nga. Ayan. So, yan guys. Ito na yung mga babies ko after 1 week. Okay lang naman sila, pero yung iba, meron ding iba na nagkuan, nagka-fungus. Same nito guys, oh. May fungus siya. Ayan, pero okay lang naman siya. Iwan ko lang kung nagka-fungus man siya. So, today guys, mag-spray ako ng mamayang hapon, mag-spray ako ng fungicide sa kanila. So, ito na yung mga barbecue ko. So, ayan na sila. Kanang pauwanan na sila. So, tapos, nag-healthy na. Sobra ng healthy si Adelphia ko, guys. Ayan na sila, guys. So, tingnan niyo. May naano pa dito. Nag-uan. So, ibatang na na siya diha. Siya na'y bahala. Mabuhay siyang kaugalingon. Tapos, so ayan guys. Ayan na sila. Okay lang naman sila. Dito naman, okay lang din. Ito na sila ko guys. So, mag-spray ako mamayang hapon ng fungicide. Tapos, diligan ko din sila.
So, ayan. See you mamaya, guys. Excuse me.
Yan, mga buwak na. Guys, so ayan, natapos ko ding ilagay ito. So, it's already 1 o'clock, guys, dito sa... Tapos, baguhay lang ni nahuman ang uwan. So, ito yun, guys. Pero hindi ko pa na kanang mo pa na tarong na arrange sila. So, ayan na. So, lumapad talaga yung ano ko, guys. Dito.
Alata.
<coughs> So, tinanim ko na pala yung peperomia, guys. So, ayan, nilagay ko na sila dyan. So, lang. Dahil may new roots na sila. So, nilagay ko sila dyan para kuan mo kanang mas mo kuan din na labong tanawon. So, dito naman, guys, kini si Jack ni si Jack. Tanggalon kay daghan ng mga mealybugs niya. So, ito si Laxiflora ko, guys. Laxiflora. Ayan. Ang kagandahan kay Laxiflora, madali lang siyang i-propagate. At saka, ayan. Ayan guys, so tingnan nyo. So, dahil palagi nang umuulan dito, ning green siya og balik. So, ayan. Madami akong Laxiflora dati. Kaso, pinamigay ko, guys. Kasi, Ano, dali ra man ni siya mudaghan. Kajud. So, ayan. Gihatag nako ang uban. So, maliit lang to dati. Gisave lang nako siya sa kanang naay katong diri nako gitanom sa una. So, ayan na guys sila. Ayan. So, <clears throat> dito naman, banda. So, pinaulanan ko pala yung cuttings ko na Merini variegated at non-var. So, ito guys, need ko tong iripat kaso basa sila. So, nagka-fungus ito guys. Tingnan niyo, nag-black yung stem niya. So, ayan, need ko siyang iripat para ma-save pa to dito sa itaas. So, ayan. Tapos, kanina nahulog ito guys. Ayan, nahulog siya. So, <clears throat> nangatanggal yung mga dahon. Tapos, dito naman, ayan na guys. Ayan. So, yung mga rain or shine na mga babies ko guys, nilagay ko dito yung Darlie Sunshine na bagong ripat ko. Bagong ripat. Last week na niripat ko guys. Ayan na. Tapos, ito na yung tawag nito, Adolphii na. Itong kamatayon gani sa una guys. Pinakita ko. Ito na sila ngayon. So, nakasurvive pa sila dali. Basta, mapainom lang sila og tarong, dali ra sila ka-survive. Tapos, ito din guys. So, ayan. Pinaulanan ko lang sila. Tapos, ito na. Ganyan na sila ngayon. So, dito naman, banda, ano lang to? Nag-try ako mag-ROS sa iba naman dito. Para ano, tingnan nako og kanang kinsay dali ra kanang malata sa uwan, kinsa po dali ra ka survive. Pero kini jud si <clears throat> kini si siya guys, si tawag na yan, Adolphii, tapos si Darlie. Ganahan jud na sila kuan, same kay Gusti.
Tapos, ghost plant. Ito yung ghosty. Or, nabalik ko. So, mana. Tapos, dito naman, hindi pa ako tapos dito banda, guys. So, dito naman, tinry ko silang ilagay. Yung mga stinky ko yung ilagay ko dito, guys. So, ito, mga ito, ibalhin nako sila ngadto, guys. Para, ano, kasi maganda, di ba, pag, lalo na pag bulaklak na sila tanan. So, nice sila lantawon. So, ayan. Same nito, guys. So, si, ano tawag nga nito? Stinky na var. Or via, nakalimutan ko yung name niya. So, maganda talaga sila tingnan, guys, eh. Tapos, ito yung free toy. Isa. Ito, nabili ko sila ng, ano, 120 each. 120 each, 120 silang dalawa. Bali, tag 60. Ito is free lang. So, ayan. So, marami nang kukunin ko sana to, guys. Kaso, mas maganda pala pag, ayan, pabagsak yung ano nila. Para pag mo-trail na sila, tapos mamulaklak na ni, nice siya tan-awon. Tapos, ito naman, ayan. Yung mga flower niya nandun talaga sa ilalim, guys. Pero okay lang yan kasi pag mag-trail na din yung mga ano niya, ito, babies niya, same, ganito yung mangyayari. So, itong, <coughs> excuse me. So, yung iba dito, guys, yung mga ganito, ano ko, ibalhin nako din sila. Iripat nako sila sa white pot. So, ayan. Tapos, ito din, magkukuha din ako ng seedling ni Sapilya. Maglalagay din ako dito para pag mag-flower na sila, nindot tan-awon. So, ayan lang, guys. Yan lang yung update dito. Hindi pa kasi ako tapos mag-arrange. So, kaya ano, madungis pa yung garden. So, kape tayo, guys. So, yun lang. Thank you for watching my videos. Please like and subscribe my YouTube channel. It's Lowland Succulents from Southern Leyte. Bye-bye, guys!